Madaming kapamilya celebrity couple ang naiintrigang hiwalay na. Una dito sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo na wala pa namang reaksyon tungkol dito. Sumunod sina Kim Chiu at Xian Lim na tinanggi namang noong una na hindi naman daw sila hiwalay ni Xian. At ngayon nga ay ang mainit na pinag-uusapang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati na may kapwa pahiwatig sa kani-kaniyang social media account. Mapapansin sa post ni Richard Gutierrez kasama ang mga anak na sina Zion at Kai sa bahay ng mga Gutierrez ay wala si Sarah Lahbati na hindi naman dati ganoon. At si Sarah naman ay ganoon din ang post na kasama din ang dalawang anak sa bahay ng kanyang mga magulang na wala naman si Richard Gutierrez. Buwan ng October pa huling namatahang magkasama ang mag-asawa sa Bali, Indonesia at mula nga noon ay hindi na ulit sila nakitang magkasama pa. Kaya naninibago ang mga netizen, especially ang kanilang mga fans. Napakadaming spekulasyon ang kumakalat ngayon. Kesyo may third party daw na involved, kesyo fed up na daw at sobrang nabobore na sa bahay itong si Sarah dahil ayaw daw di umano ni Richard na siya ay pagtrabahuhin. Kesyo nagagalit daw si Richard dahil masyado daw magastos itong si Sarah. Na meron pang issue na isinumbong daw ni Ruffa kay Richard na may lalaki itong si Sarah. Pero ang lahat ng yan na napapanood natin sa social media ay pawang mga hinuha lamang at walang katotohanan. Pero ayon naman sa veteranang kolumnista na si Cristy Fermin, ay ito daw nanay ni Richard Gutierrez na si Annabellerama ang siyang ugat ng pag-aaway ng mag-asawang Richard at Sarah dahil sa patuloy di umano nitong pakikialam sa buhay ng mag-asawa. Hindi na daw halos makapagdesisyon ang dalawang mag-asawa dahil sa panghihimasok ni Annabellerama. Kaya napundi daw daw itong si Sarah at lumayas bitbit ang kanilang dalawang anak. Sari-saring intriga lalo pa nga at wala namang ipinahayag pa ang mag-asawa dahil malamang they are trying to fix things out. May mga nagsasabing baka nagkatampuhan lang ang dalawa at maayos pa naman ang problema. Normal lang naman talaga ang tampuhan at awayan sa isang relasyon. At siguro kailangan lang ng time and space nina Richard and Sarah kung totoo ngang may pinagdaraanan sila ngayon. Pero sabi nga, at the end of the day, sila lang naman talagang dalawa ang nakakaalam kung ano ang totoo.